Himas rehas ngunyan ang 49 anyos na parauma kan Barangay Bagatangke, Malinao, Albay, kan arestaron kan otoridad dahil sa 37 counts of rape sa sadiri niya mismong aki. Naaresto ang suspek sa kusog kan mandamiento de requisa na pigpaluwas ni Honorable Blanca Flor de Vera, presiding judge kan Regional Trial Court Branch 3 sa siyudad nin Tabaco kan nakalihis na Setyembre 26. Sigon kay Police Major Christian Brual, hepe kan Malinao PNP, sadiring aki man sana kan suspek ang biniktima kaini na nagpoon kan nasa elementarya pa ang biktima. Napag-araman man na napundo sana ang panlulugos kan mag-agom na ang biktima asin maghale na sa poder kan suspek. Dugang pa kan hepe, dati nang nakulong ang suspek dahil man sa panggagadan sa sadiring agom, alagad ini ang nakalaya man sana huli sa kakulangan kan ebidensya.
Maswerte rin yung bata, nagpapasalamat din siya na nung time na nagsumbong siya sa atin, nung under custody na natin yung tatay niya, eh, nakapag-file po agad tayo kasi sabi niya, natatakot siya. Wala siyang mapagsumbungan, wala siyang mapagsabihan kasi out of fear to sa tatay niya kasi nga medyo may pagkabayolente. So, nung nakita niya ang custody natin ng tatay niya, doon nag-reveal na po siya sa ating pulis, kinuwento niya na po lahat. Kaya gumawa po kami ng aksyon para mabigyan hustisya yung mangyayari sa kanya.
Pigkukonsiderar bilang rank 4 Regional Most Wanted Person asin rank 1 Municipal Most Wanted Person man sa Malinao ang suspek, alagad depensa niya, anas man sana ini alegasyon kontra saiya.
Pero naghinanakit man so aki na ito dahil sa padabaon siya kaitong si mama niya. Ni ito nabigla ngani. Pinagbintangan ako kaitong ginadan ko da so ina ninda. Dai man ngani na totoo ito, mga ginadan ko talaga. Ta hilang niya talaga ito.
Mientras tanto, aminado ang hepe na padagos na nagdadakul ang kaso ning pang-aabuso sa saindang banwaan. Kadaklan sa naitalang insidente ang gikan man sana daa sa mga pwerang barangay. Dahilan kaini, nangapodan ang Malinao PNP sa mga magurang, orog na itong may mga aking babayi, na pirming pagriparuhon asin bantayan ang saindang mga kaakian.
Natin pinapabayaan, marami po tayong programa para dyan. Pero still nag-exist pa po. So, it is a continuing challenge for us. Probably po, one day uupuan po ulit namin yan ng aking mga WCPD na police officers as well as the MSWD to formulate another, ano, another plans, another programs or another project para ma-mitigate na po, ma-lessen or ma-stop na po natin yung mga rape na nangyari sa Malinao.
Mientras tanto, naampang ngunyan sa kasong panglulugos ang suspek na mayong rekomendadong piyansa para sa saiyang paramientras na libertad. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.